Bumisita si Kim Chiu sa Singapore upang manood ng concert ni Taylor Swift. Ayon sa ilang mga tagahanga, hindi maiiwasan ni Kim na mamiss ang kanyang co-star na si Paulo Avelino habang siya ay nasa ibang bansa. Bagamat nag-enjoy si Kim sa concert, hindi maiiwasan na mamiss niya si Paulo. Ang pagpunta ni Kim Chiu sa Singapore para sa concert ni Taylor Swift ay nagdulot ng kasiyahan sa mga tagahanga. Ngunit sa kabila ng kanyang kasiyahan, ang kanyang paglisan ay nagdulot ng pangungulila sa kanyang co-star na si Paulo Avelino. Ayon sa mga tagahanga, tiyak na mamimiss ni Kim si Paulo habang siya ay nasa ibang bansa. Matapos niyang mag-enjoy sa nasabing concert, tila hindi maalis sa isipan ni Kim ang pagkakamiss sa kanyang kaibigan at kasamahan sa trabaho. Sa kabila ng pag-e-enjoy at masaya sa kanyang biyahe, ang kanyang nararamdaman para kay Paulo ay nagbigay ng kaunting lungkot sa kanyang kasiyahan. Ang pagtungo ni Kim Chiu sa Singapore upang manood ng concert ni Taylor Swift ay isang karanasang hinding-hindi malilimutan dahil deserve niyang mag-relax at mag-enjoy sa kabila ng mga pagsubok na dumating sa kaniya. Ang mga sandaling ito ng pagkakalayo ni Kim kay Paulo ay nagbibigay diin lamang sa halaga ng mga kaibigan at mga espesyal na tao sa buhay ni Kim.